What's up, ketchup mga idol, and welcome back again to my channel. Tara guys.
Yan ay preparation na natin sa ating malapit na na mukbang mga idol. Dahil pamalakasan itong mukbang natin. Practice, practice muna pag may time, <laughs> o diba? At dahil tanghali na si Nyors T V mga idol nagising, wala na tayong naabutan na almusal kundi yung suman na yan guys na malagkit at suman na guys na mayroon ang laman sa loob ng pinatamis na buko. Kaya tara mga idol, bibili na rin tayo dito ng pandesal. Dadagdag natin sa ating almusal. Nang sa gayon mga idol, mabusog naman tayo ng husto. Kaya mga idol, uwi na ako at mag-iinit na ako ng mainit na tubig para sa ating kape mga idol. Yan mga idol yung daan papuntang Heaven S T. Yun mga idol yung daan papunta sa bahay namin. At yan ang mga idol, ready ready na ang ating mainit na tubig at magtitimpla na tayo ng mainit na kape. At dahil nagugutom na naman ang iyong lingkod mga idol, ito na, inilatag ko na ang aking biniling pandesal na mainit-init pa at ang ating suman malagkit. Kaya tara na mga idol, samahan mo ako at bubuksan na natin ito. Hindi na natin yan patatagalin dahil nga naman ay ako'y nagugutom na. At yan na ang laman ng ating suman na malagkit mga idol. Yan pala ay medyo manamis-namis at malinamnam. Kaya ayan seniors, mabilisan na kinain ni Nyors. So, oh, gusto mo pa ba? At ito guys, yung isang uri ng suman na mayroong laman ang kanyang loob na parang niyog guys na minatamis. Kaya gusto ko na rito guys tikman. Tara na! Sa mga pagkaing Pinoy guys, talaga ang mga Pinoy ay mahilig tayo dyan. At hindi lang mga idol dyan. Samahan na rin natin yan ng mainit na kape nyo. Halos mapaso ang iyong alang-alang mga idol, <laughs> o, diba? Ayun mga idol, dahil sa sobrang nagustuhan ko ito mga idol, yung kakanin na ito, uubusin ko na ito at mayroon pa tayong pandesal na mainit mga idol. Nilagyan lang natin yan mga idol ng best food. Best food sa mga Bisaya, oy. Yung palaman na mayroong choice best food na ladies choice. <laughs> Okay. Ang gulo naman na talaga ni Nyors T V mga idol. At yan mga idol, ang suman natin. Uubusin na natin ito dahil wala naman nakakain. Shoutout nga pala dyan kay Nyors Junior guys na nalipat sa kanyang station kaya wala siya sa aming bahay mga idol. At sa dami ko nang kinain mga idol, tila hindi ko na mapipigilan o ubusin ko na ito dahil wala naman ang kakain dito mga idol. Tila bang ready ready na si Nyors T V mga idol sa pangmalakasang mukbang sa darating na linggo. Kaya shoutout dyan sa ating sponsor guys na nagpadala ng one thousand pesos para sa ating content for mukbang. Hanggang dito na lang guys, and shoutout dyan kay Boss Ronald. Thank you for watching. Please follow for more. Thank you and bye bye.